Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Successful na successful ngayon ang GG Tour ni DONNY na ginanap nga sa Pampanga. Makikita dito na talaga namang napakapogi ng ating DONNY na kahit nga nakayuko ay talagang napakagwapo pa rin tingnan. Ngunit hindi yan ang ating pag-uusapan ngayon mga kababs. Ang pag-uusapan natin ay tungkol nga sa sinabi ni DONNY na kailangang ma-recharge. Makikita nga dito nung nasa National University itong si DONNY ay napatid pala ito sa hagdan. Makikita nga dito na grabe ang naging reaksyon ni DONNY dito. Kaya naman itong mga bula ay napakomento nga sa nangyari kay DONNY at napasok nga ang pangalan ni BELLE. Ayon nga dito, kailangan na talaga mag-recharge. Kailangan na ng ka-holding hands ni Kuya Bob. Ayon pa dito, Tink pasok, ingat ka. Kailangan na yatang mag-recharge ni Donato. Asa na ba si Tink? At lalo pang grabe ang hiyawan nang banggitin nga ni DONNY na kailangan talagang mag-recharge.
Okay pa ako, okay lang. Hello po, everyone. Nadapa ako, okay lang ako. Kamusta naman kayo lahat? Good afternoon. Ako po si DONNY Pangilinan, kasama po namin, siyempre ang Call to Rescue.
Don't forget my mental health. I think you have to know when to recharge, take a break. Kasi yung mga ginagawa kasi namin, well, I'm sure you guys din, minsan tuloy-tuloy, di ba? Day after day, sleepless nights. And you kind of get so sucked into that routine that you forget that sometimes you also need to take a breather. So, another very important thing for me is to get a good close group of people who will guide you and will be there for you. And those who will help you get back to, you know, what life you who you really are. And they'll remind you who you really are. And they will understand you even when you won't understand yourself.